Sumali na sa sigalot ng Iran at Israel ang Amerika. Binomba ng US forces ang tatlong pangunahing nuclear site sa Iran. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Binalot ng makapal na usok ang lungsod ng Natanz sa Iran matapos ang sorpresang airstrike. Ang gumawa niyan, ang militar ng Amerika. Tatlong pangunahing nuclear sites ng Iran ang pinilay ng US forces, kabilang na ang Fordow Nuclear Program. Ang aksyong yang kinumpirma ni US President Donald Trump. Pinadala raw nila ang B-2 bombers. Giit niya, success ang military operation na tuluyang na-wipe out ang mga nuclear site roon. Tinawag din niyang bully ng Middle East ang Iran.
Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's number one state sponsor of terror. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Nagpasalamat din siya kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa tulong ng Israel.
We worked as a team like perhaps no team has ever worked before, and we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel.
Si Netanyahu naman sinabing binago ang kasaysayan sa pag-atake ng Iran. Pero makalipas ang ilang oras na pambobomba ng Amerika, gumanti ang Iran at pinaulanan ng ballistic missile ang Israel. Nagpadala na rin sila ng sulat sa United Nations para kondenahin ang pambobomba ng Amerika. Bukod dyan, iginiit din ng kanilang gobyerno na magwi-withdraw na ang Iran sa Nuclear Non-Proliferation Treaty. Kasunduan ito na naglalayong pigilan ang pagkalat ng nuclear weapon at pagtataguyod ng mapayapang paggamit ng nuclear energy. Naka-heightened alert naman na ang mga pulis sa Amerika matapos ang ginawang pag-atake. Matatanda ang nagbanta ang Iran sa Amerika na kapag sumali sa sigalot ay gaganti ang Iran. June 13 ang unang bombahin ng Israel ang nuclear sites ng Iran dahil banta raw ito sa kanilang seguridad. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.